Magandang araw mga ka-farmers, this is Rafboy Farm Vlog. So sa video na to mga ka-farmers ay share ko lang no, yung gamit ko na insecticide at saka fungicide. So yan, gamitan ko siya ng Optimax saka Mahika. So ayan, saka Formula one. So wali nag-spray ako, nagpa-spray ako ngayon mga ka-farmers dahil inatake ng trips. So ayan, kabilaan yung pag-i-spray. So bali sa isang tudling, sa isang tudling, dalawang beses dadaanan dito sa kabila, dito, pagbalik dito naman. So medyo magasto no, pero kailangan nating mag-spray kabilaan kasi inatake talaga siya ng trips. Mahirap mag-control sa trips mga ka-farmers pagka tag-init. Wala nang ulan dito sa amin, medyo matagal-tagal na no. Di naman siya sobrang init na pero wala talagang ulan. Yun din mahirap pagka makapasok yung mites ay yung trips. Mahirap siya kontrolin pagka walang ulan. So makikita nyo ayan, talagang may tama na siya sa trips. So kailangan natin mag-spray talaga ng kabilaan. So ginamit ko dito, pinagamit ko na spray yung makina para talagang matatamaan no. So under lang din yung pag-i-spray. Bunga. So kailangan ipa-under sa pag-spray no dahil maraming trips. Nakapasok talaga yung trips mga ka-farmers. Wala naman siyang mga kuan white flies pero may trips. Oh, makikita niyo wala siyang mga white flies saka aphids. Trips lang talaga yung problema niya. Um, pag hindi natin makontrol, magiging pangit yung bunga. Ah? Ano nun? Wa ba, wa ba kadala? <laughs> Way tubig sa malayo eh. Way nag-deliver. Uka, dala noon. So, nag, medyo konti na lang yung bunga niya mga ka-farmers no, dahil inatake ng insekto. So, bale, pag magbuelo naman ng bunga to, yun yung pinakamarami, bale pangalawang bugso ng bunga. Yun yung marami yung bunga kasi sa isang puno, tagpito, lima na yung mapipitas. So, bale, pa, tapos na kasi yung unang volume niya, no. Yung pang pangalawang kuan volume, yun yung marami. Ganon talaga yung kuan ng talong. Hindi palagi maraming bunga. So, kita nyo medyo makonti lang yung mabulaklak kasi sobrang init, walang ulan.
Oh, may mapipitas pa naman sa linggo. Ayan, malalaki na. Kahapon pa to napitas ano. Pero may malalaki pa naman, may mapipitas pa. Baka nasa four hundred lang siguro mahigit or five hundred sa linggo nito mapipitas. Kasi hindi, hindi na siya masyadong marami yung bunga. Ang problema ko lang talaga yung trips. Pag ayaw makontrol to sa Formula one, kung hindi talaga siya mawawala, gagamitan ko na siya ng synthetic na insecticide pang trips. So abangan nyo na lang mga ka-farmers kung anong gamitin ko na insecticide para sa trips kung ayaw talaga ma-control ni Formula one. Kasi under na yung pag-i-spray. Tapos dalawang ay isang kuan dalawang daan pa sa isang tudling. Kung ayaw talaga niya mamamatay, di iba na yung chemical na gagamitin natin para sa trips. Pagka makontrol na, balik na naman tayo sa Formula one. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang yung pag-i-spray namin ngayon. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman. Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. So abangan nyo mga ka-farmers kung anong gagamitin ko na synthetic kung ayaw makontrol tong trips na umatake sa aking talong. So yun lang. Papalo na rin ang aking Facebook account, Kabilyo Rapi. So yun lang. Thank you for watching. God bless atin.